Yo, what's up mga hanep? Welcome na naman sa isang hanep na episode dito sa ating hanep na YouTube channel kasama ating hanep na vlogger. At ngayong araw na ito may pupuntahan tayo isang outlet store na naman ng mga sapatos sa parte ng Al Barsha. Tara, samahan niyo ako sa isang sale episode na naman na ito at maghahanap tayo ng mga murang sapatos na mabibili ngayong araw na ito. Tara! At ayun na mga hanep, nandito na tayo ngayon sa Al Barsha. Medyo mahina yung boses natin kasi malakas yung hangin, pero sana kinig nyo ako. Nandito tayo ngayon kasi meron dito isang outlet. Ayun, kung nakikita nyo yan sa may parang parteng puno na yan. Yan yung pinakapupuntahan natin. Nandiyan kasi yung pinakamalaking outlet ng Sun and Sand Sports dito sa Dubai. Tagal-tagal na din tayo hindi nakakapunta dito sa side na to ng Dubai. Huling punta ko pa nung pumunta ako dyan sa loob niyang MOE Mall. Doon ko minit yung pinilhan ko nung ating Yeezy na sapatos. Puntahan na natin yung ating pakay, yung outlet store. So yun mga hanep, kung makikita nyo, solo-solo natin itong footbridge na to. Mataas tayo ngayon. Ayan yung pinaka-highway natin dito sa Dubai. At the same time, ang pupuntahan natin, ayun yung Burj Al Arab, 7-star hotel kung di ako nagkakamali mga hanep. At sa hindi inaasahang mga pagkakataon mga hanep, no, may nadidiscover tayo mga tindahan. Kagaya itong Brands for Less. Plano ko siya i-cover, pero hindi muna ngayon. At dahil napadaan nga ako doon mga hanep, meron na naman tayong dalang plastic bag. So ano ba laman nitong plastic bag na to? Abangan nyo doon sa gagawin kong episode kung saan unbox natin lahat ng nabili natin sa araw na ito. Pasok na tayo sa outlet. At ito na mga hanep, nandito na tayo sa labas ng pinaka Sun and Sound Factory Outlet. Kung makikita nyo, sobrang laki niyan mga hanep. Tara, pasukin natin yung loob at sana at tingnan natin kung ano mga mabibili natin. Kung hindi man tayo makabili, at least maiikot ko kayo at makita nyo kung ano yung mga presyo ng mga abot kayang sapatos dito.
So yun mga hanep, sobrang laki ng factory na to. Kung titingnan nyo, yan o, mula dito hanggang dun sa kabilang dulo, iikutin natin lahat yan. So tingin ko marami tayong mga cover dito. Ang problema lang, hindi ko siya maisa-isang maipakita sa inyo kasi nga sobrang dami. So ang gagawin ko na lang is ipapakita ko na lang siya sa inyo kung ano yung nandito sa loob. So i-run lang natin ng konti, pakita ko kung ano yung makikita nyo, tas yung mga presyo. Kung may magustuhan kayo, i-comment nyo lang below at try natin balikan kung nandito pa siya. So ayun, kung makikita nyo mga kaanip, sobrang dami nyong pamimilian dito pag napuntahan nyo tong outlet o itong factory outlet na to sa may Al Barsha. Halo-halo sila, may mga sapatos, may mga damit, tsaka mga iba't iba pang football, basketball, lahat na makikita nyo mga brands nandito.
<clears throat> At yun na mga hanep, nalabas na natin yung Sun and Sand Outlet Factory Store at eto, may nabili na naman tayo. Sobrang daming mura kung nakita nyo kanina. So ayan na mga hanep yung ating Sun and Sand Factory Outlet. Lilisanin na natin to, mag-usap-usap tayo habang naglalakad tayo pasakay dun sa metro station. Yan lang sa kabila. So tara na mga hanep. So ayan, naglalakad na tayo mga hanep pabalik doon sa train station. So kung makikita nyo kanina, hindi ako masyado makapagsalita doon sa loob. Kaya ang ginawa ko, nagkumuha na lang ako ng mga clips, ng mga video footage kung saan makikita nyo kung ano yung mga nasa loob na sapatos. Sobrang dami talagang halos tumagal ako doon ng 2 oras. Inaantay ko na mawala yung music. Naghahanap din ako ng isang lugar kung saan tahimik. Kung nakita nyo kanina, nakapagsalita pa ako ng konti. Pero gayon pa man, sana nag-enjoy pa din kayo at nakita nyo kung ano yung mga presyo ng sapatos. Kitang-kita nyo naman kanina, di ba mga hanep? May mga Jordan ako pinakita, nakakuha pa tayo ng Pippen.
Tsaka yung ano pa ba yun nandun, yung mga Vapor Max. Sobrang mumura ng mga sapatos, di ba? Parang almost 50%, 60% at 70% off yung mga nakita natin. Meron pa nga mga less than 100 dirhams, yung mga tigsa 70. Tsaka kung napansin nyo kanina yung kay Messi, isa siya, parang yung sapatos ng isang mga sikat na football player na may ahambing mo sa mga Jordan at tsaka mga Kobe na halos 50%, more than 1,000 dirham siya, pero naka-price down siya ng 500 dirham. So sobrang mura nun mga hanep. So ang gagawin natin ngayon mga hanep, kung kita nyo, ang dami kong gusto sabihin, kung nakikita nyo, naglalakad tayo ngayon pababa ng hagdan, hahanap tayo ng isang lugar kung saan pwede tayo magkausap-usap at madiscuss natin yung mga nakita natin doon sa loob kanina. Tara! <clears throat> At yun na mga kahanep, nakakita na tayo ng isang lugar kung saan tayo makakapag-usap-usap. Kung naaalala nyo, bumalik lang tayo doon sa kanina. Ayan, yung merong man-made na water form. Dito natin pag-uusap-usapan kung ano yung mga nakita natin doon sa Sun and Sands Factory Outlet Store. Kung mapapansin nyo kanina, sobrang dami kong pinakita mga sapatos. So iba't iba yung presyo niya, pero lahat sila naka-markdown. Yung iba is 30%, pero most of them ay naka 50 to 70% off. So sobrang mura. Tsaka mapapansin nyo kanina doon, yung mga racks nila is naka-separate. Meron na sila mga sizes. Kunyari, kung gusto mo, kung size 6 ka, punta ka doon sa rack mo na size 6, 7, 8, 9, 10. Tapos kung mapapansin nyo mga kahanep, hindi rin problema ng mga may malalaking paa. Kasi nga, meron doon isang section kung saan nandun lahat ng size from 12 up and above. Kaya kung isa ka sa may malalaking size, dito ka na pumunta sa may Al Barsha na outlet nila. Kasi panigurado may mabibili ka dito. Tsaka yung kung natandaan nyo naman yung mga presyo niya, naka-markdown pa rin siya. Parang around 200 to 300 dirhams may mabibili ka na. At kung swerte ka, meron pang less, yung parang mga 150 to 180. Isa rin sa mga pumukaw ng atensyon natin mga kahanep is yung ating pipe na sapatos. So ang tagal ko din naghanap ng ganon. Yun nga lang, hinahanap kong colorway is yung parang breads, yung parang may black, may mixture siya ng black, red at saka white. Pero yun nandun parang sky blue na type na okay din naman yung kulay niya, kaya lang hindi ko ganun ka-trip. Kasi iba pa rin yung datingan kapag breads yung kulay ng sapatos mo. Tapos may nakita ko doon kanina, kaya kasi nagpapahanap si Mrs. nga diba ng Adidas na sapatos. Ang original price niya is nasa 2,900 pesos. Pero nakasale na lang siya kanina ng less than 1,000, parang mga 800 to 900 pesos. So itinawag ko agad sa kanya. Ang problema, hindi niya trip yung kulay. At ngayon naman mga kahanep, bubuksan natin kung ano yung nabili ko. Dalawang item lang naman yung nabili ko doon. Pero isa doon ay dahil sa isa sa mga nanood sa atin dito sa channel na to. Nakalimutan ko yung pangalan mo pre, pero isa siyang private nurse din na nagtatrabaho sa Abu Dhabi. Shoutout sa iyo tol, nakahanep. Maraming salamat sa pag-drop ng info. Yung 9 up na sapatos sa Jordan 10, yun yung nabili natin dito. Bubuksan natin siya mga kahanep. Ito siya.
So, ito, kung mapapansin nyo, iba na yung box niya, hindi siya original box ng Jordan 10. Pero, yun pa rin yung laman niya. Ito. Ito siya, ito yung Jordan 10. Hindi ko alam yung original na pa. Oh, nalimutan ko na yung tawag sa kanya. Basta alam ko Jordan 10 na Chicago Retro something. Kung saan may nakalagay dito yan, no, CHI. So, tapos nandito pa rin yung mga achievements ni Jordan na naglalaro pa siya sa NBA hanggang sa last na makapasok siya ng championship by the age of 35. At wala lang mga kahanip, sobrang mura lang na pagkakabili ko dito. Ang original price niya is nasa 899 dirhams or naglalaro ng mga siguro mga 12 to 13,000 pesos. Nabili ko lang siya dito ng 199 dirhams or naglalaro na lang ng mga 2,800 pesos. So sobrang sulit nito at nagpapasalamat ako doon kay kuya na nagbigay ng information kung saan ko to mabibili. Next natin na nabili mga kahanip is yung ating Jordan shirt. Yan, ito mga kahanip, kung mapapansin nyo, Air Jordan na may Arabic sa baba. So siguro hindi ko alam kung ano ibig sabihin nitong Arabic na to, kung ito ay Jordan Air or ano pa man yan. Pero wala, sobrang mura lang nito kasi ang original price niya mga kahanep is, nakita nyo naman sa video clip kanina, is 178 or nasa almost 2,100 to 2,200 pesos. Pero nabili ko na lang siya ng 69 dirhams or roughly around mga less than 1,000 pesos, 800 to 900 pesos. So tingin ko dito ko na rin tatapusin tong episode na to. So maraming salamat sa pagsama at sana ay natulungan ko kayong maikot dito sa mga factory outlet natin dito sa Dubai. Nabigyan ko kayo ng idea kung magkano ang sapatos at sana ay na-enjoy nyo tong masaya at hanep na episode natin. So maraming maraming salamat sa paglaan ng ilang daang segundo at ilang pung minuto para magkasama-sama tayo dito sa ating hanep na YouTube channel kasama nag-iisa nyong hanep na vlogger. Kung nagustuhan nyo tong video na to, i-like mo lang. Kung hindi, i-like mo pa din. Mag-subscribe ka na din kung hindi ka pa isa sa mga kahanep na vlogger natin dyan. Click mo lang yung subscribe button dyan sa baba, pati ang notification bell para alerted ka sa mga upcoming videos natin. At pangako, hindi hindi ka magsisisi sa patuloy na pagsubaybay dito sa ating YouTube channel na mas pinahanep at pinasaya na nag-iisa nyong hanep na vlogger, Gerard Agnes po. So maraming maraming salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Ito po ang nag-iisa nyong hanep na vlogger, Gerard Agnes. Maraming maraming salamat. Signing out, peace you all and have a good night. Bye.